Hi guys, and guys, eh, ituturo ko kayo sa aking mga uh, dito sa loob. Ngani, ngani kay bumuot ang among balay. May tapos nandito yung ating mga pag dito sa sala. Ito tayo sa sala ha. Ito siya. Hey guys, ituturo ko kayo sa aming kwarto. Ani kay kabuot. Oh, nakikita nyo yung dito na ayan. May harang kasi nilagay ko para hindi makapunta yung pag. So, pasok tayo, pasok tayo sa kwarto. Dito yung mga, makikita nyo, dito yung ating mga uh, inahin. Ito na guys. Uh, ito, ito na. Kami ay yung pandas, bawal yung, uh, bawal yung aircon dito. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ito, balik pa. Tapos ang ginagamit namin cage, kasi noon dati, may stainless cage kami. Tapos nakatanggal lang siya. Natanggal tapos ang mahal. Ma ang stainless cage kasi, umabot ng three thousand kung dalawa lang, two doors. Kaya, two doors yan lang. So, ang nag, uh, nag-search kami, kung ano talaga maganda na cage. Kaya kita namin, ito kita nyo, may ano, ay, uh, may uh, tuwa din sa taas, ito, ano, nakikita nyo na naka, ano, naka, balong pa ito, nagkita pa ito, buntis, yung ating chihuahua. Ito naman yung mga moving natin yun, moving natin yung yung mga moving natin, mga moving natin. Baka ito, buntis din sinukayin. Ito din, uh, ito ito, rin na binigatan ko, is, nag-miss ko siya. Kaya kinulong ko muna. Ito, ganito na size guys. Wala tayong mapamaganda. Pero, dalawa kaso ang pwede mo ilagay dito, mga small breed. Kung medium size, isang breed lang talaga to. Kung small breed naman is, ganito, talaga niyo. Lalo na, ah, buntis yung mga pag small breed. Kapag mga mini Dachshund, Chihuahua, Shih Tzu, mga kasama small breed, dito kaya. Ito kasi na kids guys is, matagal talaga to. Nasubok, subok na talaga. Guys, uh, hindi naman sa ano ko yung mga stainless, maganda yung stainless, stainless cage. Pero, natatanggal talaga. Yan, dalawang stainless, dalawang stainless ko yung flooring niya, kumatagal naman siya, pero natatanggal talaga. Magbabayad ka na naman ng, ano, ng pang-maintain ng ating stainless. So, ito, almost, yung una kong nabili na stainless, umabot ah, uh, two thousand, ano tayo, two thousand twenty-one tayo, uh, twenty-two. Ayun. Ano na yun, twenty-four na ngayon. Two years, mahigit na three years na. Itong mga bago ko, mga bago kong dito, ininvest ko para sa aking mga, ano, sa aking mga tuta. Kaya nag-invest tayo dito kasi Ah, parang hindi, uh, parang hindi masilan yung ating ano, paglinis. Ano na, kung gusto mo, uh, gusto mo, ano, pakawalan sila, dito lang sila sa loob. O, paggabi, pwede nyo siya ikulong sa silbies nyo. At saka hindi talaga masilan ang ano, paglinis talaga. Kaysa, ano, kung gusto mo talaga magpahinga, na hindi ka mamumulot ng ano, ng uh, kuko nila, lagyan natin sila, ano, tapos, atin naman, ano, layain sila pagka ilang, ano, ilang araw na. So, hindi na, papakita ko sa inyo kung, uh, may ganito din na lake. Ito kasi, lagat ko ito. Lawa ko. Sobrang ano to guys, sobrang uh, legit to. Legit na mga ano, na, uh, fish. Papakita ko sa inyo, kung ko to kasi may, may aso din ako doon. Ako din ako doon. Uh, papakita ko. Mata. Eh, pan pala tayo dito sa ano guys. Ah, uh, you know, ang ating electric fan natin dito. Ah, guys, uh, ito, pinapakita ko sa inyo. Ito, yung crib. Ang nauna kong bili, maliit. Or, pwede, may kamahalan talaga yung crib. Kasi ito na guys, patintahan lang talaga to, isa. Pero pag pati, ilagay mo ito, uh, pwede sila dalawa na talaga. Maliit lang kasi ito na size. Pag-isahan lang ito. Ayan. So, ilagay ko, tinanong ko muna to, eh, parang nag-iit na yata yan. Kaya, tapos, ito yung una kong bili. Mga ano, year two thousand twenty, parang, uh, ano, yung, ay, bakan, na, kasi, pag bumili ka ng tindi, ang una talaga is, una talagang, ano, una talaga yung sisira, ay dito, dito. So, sisira ito. Tingnan nyo, nakakatawa. Sinanyan ko na to guys, yan. Para, ito yung talaga kong bahan. Para, para makita nyo, punta tayo sa, ano, punta tayo sa labas na isang stainless ako na kasunod dito na. Kayo, lagyan ng mga, ano, may mga papi, may mga papi, kahit talaga yung bibilhin nyo. Kasi, ah, uh, kasi parang hindi talaga, talaga tayo na ano, masila sa paglinis ng ano. Kasi para makapagpahinga din tayo. Kaya nakakulong sila dito guys. Kaya, ano, malapit na siyang bumalik, oh. Ito, parang nag-hit yata to siya. Kaya nakakulong. Ito naman na.
Tapos,
Uh, ito guys, ito yung pangalawang, ano, pangalawang stainless ko. Yan. Nilagay ko yung, ano, ito, bigyan ko guys na, ano, na jack tank. Kasi naloko kasi ako dito dito. Uh, sabi nila pure na to, hindi naman pure ito. Pero hindi ko naman kaya, ano, ipamigay ko yung aking aso. Kasi sobrang, ano, sobrang bait to. Hmm. Bawal lang talaga pakawalan dito guys. No? Ito guys, ito yung, ano, makikita nyo, Nawala ng mga ano, yung kapatid niya, matatanggal yan. Tanggal yan. Kaya, tumatagal naman talaga ang stainless. Tapos, madali lang linisan, na tumatagal talaga ang talagang, ano lang, ang talagang nasira lang talaga sa stainless. Ang isira yung ano dito, yung sa, uh, sa, ano, sa floor. Pero, napalitan naman talaga yan siya. Mabilhan mo mga two K plus yata yung naka-floor. Uh, bibili ka naman ulit. Kung ayaw mo, ayaw mo naman magbili, magpagawa ka na naman ulit. Yeah, magpagawa ka. Yeah, kasi bibili ka ng stainless, pagawa ka para, para maganda yung ano, yung linisan. Yeah, yan talaga pagkaibahan pag talaga stainless at saka yung quality ng cage na okay. Nagtatanong uh, kung ano talaga mga cage yan. Uh, direct, uh, direct bodega po tayo. Kung gusto niyo po mag-order, sa inyo po yung shipping. Yan. Pag nakuha na po yung, ano, pag nakuha, eh, pag nakuha na ng rider nyo yung uh, crib or cage, bago kayo magbayad sa akin, pwede naman. Kaya sa mga gusto bumili niyan, yan, direct bodega po tayo. Ganito na cage. Dahil magtanong-tanong kayo sa iba, mahal yun sa iba kasi pinatungan na. Sa akin, direct bodega po tayo. May ganito na cage. Uh, solid po, pero kung sa mga malalaking breed guys, yan, hindi ito pwede sa malalaking breed guys ha. Kasi, uh, but ewan ko lang kasi yung malaking breed ko na yung nasa, ano, katulad ni Chulo sa, sa, ano, sa baba, hindi naman nasira. Yeah. Ito talaga, ang ibahan nito, matagal talaga, at saka hindi, hindi, medyo kumakapit yung dumi ng aso. Ito. Eh, pag ano, pag tinatamad ka pa ngayon maglinis ng ano, ng sa na ano, nagkukulot ng mga tubol, lagay muna natin sa cage sila. Uh, para may pahinga naman tayo. Kaya guys, hanggang dito na lang po yung mga ano nagtatanong. Hanggang dito lang. Kaya sa mga may gusto, yan, P M lang po kayo sa akin, yan, location nyo. Tapos, ah, uh, pwede naman tayo magtanong sa Grab kung ilan, uh, magkano ang mababayad nyo sa Grab kung pag-grab kayo ng ganito. Sa location nyo. Yung location po namin is Malulu, uh, ay, location po namin uh, sa, sa bodega. Yan. Galing dito. Yan. Ang video, bye. Thank you.